Dala pa ito. Thank you.
Konting papasko.
Ano yung donut?
Dala ka pa.
Hello mga sis! For today's video ay samahan nyo kami dahil dadalhin namin kayo sa isa sa pinaka-favorite place namin ni Israel. Dito kami lagi pumupunta kapag kami ay nai-stress, kapag kami ay nabe-burn out at parang feeling namin kailangan namin huminga, kailangan man namin ng fresh air. Yes! So ganito ay dahil nga Pasko ngayon ay pupuntahan natin ang place na to at yung may-ari ng bahay na bibigyan natin ng munting pamasko. Simpleng pamasko lang para lang at least naalala nila na kami ay hindi nakakalimot sa kanila dahil lagi naman kami nagpupunta sa kanilang place kung saan nakikita namin ang payapa, sariwang hangin at magandang view na talaga namang nakaka-relax. Alam mo minsan kapag sobra na tayong stress sa trabaho, sa problema, sa mga pinagdadaanan natin sa buhay, mas maganda talagang meron tayong lugar o meron tayong mga taong pinupuntahan natin para ma-release natin yung mga stress natin ini sa buhay, yung mga problema. At least meron tayong mga comfort place na pwede natin puntahan at pasyalan. At eto na nga, sobrang road trip kami at tag-isa kami ng motor at tag-isa kami angkas dito ni Israel. Dahil talagang very very far away talaga ang pupuntahan natin. Talagang kailangan mo talaga mag-effort, magbiyahe, magmotor, mag-rides or everything para mapuntahan mo lang ang places na ites. Pero guys, alam nyo, sobrang sulit naman talaga ang pagpunta dito at talaga namang bonggang-bongga dahil makikita mo naman talaga ang green greenhouse talaga siya. Maraming mga kapalayan, maamoy mo yung simoy, lalo na kapag ka malapit ng anihin ang mga palay ay amoy na amoy mo ang sobrang sarap na amoy ng mga palay at sobrang sarap ng simoy ng hangin, sobrang uh, aliwalas ng paligid dahil makikita mo talaga mostly mga puno, mga palayan, talagang green, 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 green talaga siya mga ses. At talagang nakaka-relax at nakakatuwa talaga kapag napunta ka sa mga ganitong lugar kasi mapipil mo talaga yung environment, mapipil mo talaga yung kapayapaan ng kalikasan at ng kapaligiran. Parang feeling mo na palayo ka sa mga problema, sa mga stress mo sa buhay. At talaga namang bonggang-bongga dahil talagang marirelax kami dito dahil dito din kami kumakain. Minsan nagbubudol fight kami. Dito kami nagpapahinga at sobrang presko ng hangin. At ito nga, after forty-eight years ay nakarating na rin talaga kami sa aming pupuntahan. So nandito na kami sa bahay ng isang friend of mine at kasama niya yung nanay at tatay niya at super close din namin. At ito na nga, dinalhan namin siya ng konting uh, pamaskong handog natin. So ayan, dinala natin siya ng konting pabigas, konting um, alam niyo na yung pa-spaghetti dahil Pasko naman ngayon and it's giving and it's sharing. At talaga namang deserve naman nilang bigyan dahil hindi naman din sila mabait sa amin kahit mahirap ang buhay. Kapag napunta kami sa kanila talagang pinapakape nila kami, pinapamerienda nila kami, binibigyan din kami ng mga gulay at everything. So deserve na deserve din naman talaga kapag Pasko ay maalala natin yung mga taong nagmamalasakit sa atin at nagpapakita ng magandang uh, Asal o mabuting gawain sa atin, kailangan ibalik lang natin yan. Kapag meron din tayong na-receive na blessing, ay deserve na deserve din natin ibalik sa kanila yan. O di ba? Ganun lang naman ang buhay eh. Kung sino ang nakakaluwag, sila ang magbibigay. At kapag ka naman ikaw ay hindi nakakaluwag at alam mong may mga mabuting tao kang natulungan ay ibabalik at ibabalik din sa iyo yan. So ayan guys, di ba? So nandito ito ang aming madalas na tambayan na sobrang presko at sobrang ganda ng view talaga. At talagang sobrang lawak ng bakuran dito sa kanilang kabukiran. At bonggang-bongga talaga. At sobrang sarap talaga kasi nakakawala dito ng stress, nakaka-relax dito. Parang feeling mo pumunta ka sa ibang uh, lugar kung saan medyo payapa ang buhay at wala ka masyadong isipin. At talagang marirelax ka. So ayan guys, dito ang aming comfort place na laging pinupuntahan kapag kami ay medyo nabe-burn out na sa mga bagay na ginagawa namin. O di ba bonggang-bongga? So thank you!